Hello, good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po ulit sa aking channel. So, andito naman po tayo para mag-harvest po sa ating okra. Update ko lang po sa inyo. So, ngayon po ay umaga. So, mag-harvest po tayo. Dapat kahapon pa po ito. Kaso nga lang, eh, may ginagawa po tayo. Kaya yung iba po dito ay malalaki na po. Ayan, oh. Yung iba dito siguro reject na to kasi matigas na. Ayan, mabilis tong okra na to. Ayan, oh, dapat every 2 days harvest talaga. Ito yung mga bunga nila, oh. Ayan. Ayan, daming bunga. Ayan, matataas na po sila. Ayan, nag-harvest po si Mrs. Tsaka yung anak ko dito, oh. Hindi pumasok kasi masakit yung ulo niya. Uso yung trangkaso ngayon dito. 2 araw na po hindi nakapasok yan dahil masama yung pakiramdam. Yan, hindi po tayo nag-abono po dito sa ating okra. Wala na pong abono po ito. Hinayaan na lang po natin. Wala rin pong spray. So nung nakaraan sana mag-spray po ako, pero hinayaan ko na lang para safe na safe po kainin. So yung mga nababansot po dati dito, ayun o, lumaki na rin. Ayan, ang ganda na silang tingnan. Grabe, napakabilis ng okra na to. Bilis lumaki yung bunga. Ayan, talo niya pa yung ampalaya eh, oh. Ito, tigas na to. Oh. Na-reject na to. Wala na yan. So kung malawak pala po ito, mahirapan po tayo. Lalo na pag wala kang buyer na talagang bibili every 2 days. So pag ilalako mo lang, mahirapan ka talaga. Yan, pag malawak. So, pero yung buyer po natin, bumibili din po na ito, kaso nga lang medyo mura. Hindi kagaya kapag pinalako po natin ay mas makakatubo po tayo. Grabe na po yung kanilang ano, tataas na. Bilis tumangkad. Ayan.
Ano, doon na si Mrs. Oh. Yan, may meeting kasi sila sa may farmers doon. So, magdadala po siya, ibebenta niya doon. Sayang din naman, oh. Ito, baka matigas na to. Eh. Pwede pa. Ayan. Hirap nga rin mag-harvest na ito eh. Yan, kapag na-harvest na po, natanggal ko po yung dahon sa ilalim. Yan, kasi wala na rin po ito. Tanggal po natin ang dahon para tuloy-tuloy yung kanyang pagbunga. Yan, kasi magkukonsume pa ng mga nutrients po yung dahon na yan. So bukas, magpapaharvest na po tayo ng ating palay. Yan, kasi
Ano nang kinang siray, may makita.
mahigit 3 months na po yung ating palay. So papaharvest tayo bukas. Ang ginapaw-hapawa ng laguro. Ano, yun dito na part na to, medyo maraming hindi tumubo po dito. Kung tumubo po lahat, sus, napakaraming okra sana. Ayan. <clears throat> Duro pa ito, tiyaga ni yung pam-harvest.
Ay, ginauhan ko ako.
Oh. Duro, ano na.
Paspi ako.
Sprayhan ta.
Kalaot ko pa ito.
Bulay buligan ta kabla. Yan, pag natapos po itong okra, subukan ko pong magtanim po dito ng ampalaya. Pag maganda na po yung panahon. Kasi inaabot kasi ng ano to eh, tubig. Papagawaan pa na lang po natin ang kanal dito. Ano, laliman na lang yung kanal niya. Para kahit paano eh makatulong para hindi masyadong mababad sa tubig po yung puno ng tatanim po natin ampalaya sunod. Yun nga lang, problema lang po dito. Pag ganitong oras, hindi pa po ito nasisikatan ng araw. Kasi ano, may mga kawayan po dito, may saging, kawayan, ano, may mga niyog pa. Ano, may mga star apple, ano, payumito ba yan? Ayan. Kaya yun, yan yung maharang dito. Pero kahit papaano, eh, maganda naman yung tubo ng ano, ng pananim. Kasi medyo maganda pa po yung lupa dito. Makapagpahinga siya. Oh, maraming harvest to ngayon. Ang dami pang mga bunga. Oh.
So hanggang dito na lang po. So ganito lang po yung ano natin dito sa ating okra. Every 2 days po kailangan mag-harvest. Tsaka hindi na rin po tayo, hindi tayo nakapag-spray po dito. Wala na rin pong abono. Hayaan na lang po natin. At maganda naman po yung kanyang tubo. So makapaglagay po tayo ng abono po dito kapag medyo hindi na po maganda yung kanyang mga dahon. So maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. So sana po patuloy po kayong magsuporta po sa aking channel. So hanggang susunod po, God bless po and happy farming.